Baka gustong ibalik. <laughs> Matutuwa kami pagka naibalik yun sa aming proposal sapagkat mas maraming matutulungang Pilipino ang mas malaking budget ng kalusugan.
Ito ang reaksyon ni Health Secretary Dr. Ted Herbosa sa panayam ng SMNI News kaugnay sa pagtapyas ng 10 bilyong piso sa kanilang panukalang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay Herbosa, partikular na maaapektuhan sa nabawas na pondo ay ang Medical Assistance for Indigent Patients, Health Facilities Enhancement Program at Specialty Hospitals.
Meron ding naapektuhang ilang mga yung ating specialty hospitals. Nabawasan din yung kanilang MOOE or maintenance and operating expenses ng ating yung ano yun, yung mga corporate hospitals, medyo nabawasan din. So yan ang tatlong pinakamalalaking nakaltas at hopefully makakuha tayo ng ibang pondo. Yung sa ospital, pag dumami ang pasyente naman, dumadami rin ang reimbursement ng PhilHealth, so mababawi yon. Yung sa medical assistance for indigent patients, magandang programa yan eh. Natutuwa ako kasi ang daming natutulungang mahihirap. So maganda maibalik din yan. At sabi nga, congressional initiative yan. So pwedeng ibalik yan ng ating mga kongreso kung gusto nilang dagdagan yung tulong sa kanilang mga constituents. Tapos yung Health Facilities Enhancement Program, yan po ang pondo na ginagamit namin sa pagtulong sa pagtayo ng mga health center sa iba't ibang lokal na pamahalaan. Alam niyo naman, mahal ang magpatakbo ng isang health system at ang Department of Health continues, ang national continues to help yung mga local governments na matayuan.
Magugunita na una namang sinabi ni DBM Secretary Amenah Pangandaman na ang naging pagtapyas sa pondo ng DOH ay dahil sa tinatawag na congressional initiatives. Samantala, nilinaw ni Herbosa na walang naging pagbabago sa panukalang budget para sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Law para sa susunod na taon. Batay sa 2024 National Expenditures Program, pangatlo ang DOH sa mga departamento sa pamahalaan na may mataas sa panukalang pondo. Una naman ang Department of Education at Department of Public Works and Highways. Sa kabilang banda, pabor si Secretary Herbosa sa pag-amyenda sa Government Procurement Law.
Yung ating procurement law, maganda yan for procurement ng lamesa, papel, ballpen, silya. Pero pag yung pinakamura na bibili ng pamahalaan. Pero pagdating sa gamot at sa, let's say, CT scan or medical equipment, gusto niyo ba yung pinakamura ang bibilin ko? So para <laughs> hindi rin tatagal yon or baka hindi epektibo. So very important talaga ma-revise yung procurement law, lalo na sa ating mga health-related medicines, equipment, and devices or supplies. So maganda yung tinitingnan uli yung 91 Republic Act 9184 para hindi laging yung pinakamura, eh sometimes yung pinakamura hindi yung pinakamabisa pagdating sa medisina.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Conita, SMNI News.